Alright, eto na naman, bagong bili na Honda City two thousand nine mga kaibigan. So tamang-tama ito si sir, nakasalubong ako sa kalsada. Dala-dala ko si Stariray kanina. Eh, sabi niya, si Doc Chris to ah, pinara ko. Pagkapara sa akin, sakto naman, may bibilin pala siyang kotse ngayong araw na ito. Parating na galing norte ito mga kaibigan. Galing sa norte, dinala dito sa south para maibenta. At uh, ayun na nga, nagkabilihan. Ako yung naging taga-check. So syempre, pinagkatiwalaan tayo, dapat gagalingan mo, di ba? <laughs> Basic muna, engine number, chassis number. So saan mo ba yung makikita? Sa papeles, sa C R, di ba? So bubuksan natin yung engine bay. Andyan naman yan. Sobrang sariwa pa ng auto mga kaibigan. ninety thousand yung tinakbo, two thousand nine model. So okay na yon. Siguro lang, laging long drive, ganyan. Pero reasonable na eh, kasi ang ganda nung makina. Pakita ko sa inyo, ayan oh, walang daya na pampakintab. Orig-orig, walang wiring na binaypass, walang mga tinalupan na mga wire, mga sakit, intact, yung mga lock, hindi bali-bali. No? Ibig sabihin, hindi kinalikot-kalikot yung makina nito. Yung alikabok, mas gusto ko pa nga yung maalikabok kaysa dun sa linis na linis na makintab pa. Kasi talagang alam mong ano eh, alam yung personal use lang niya, hindi niya ano, parang sino-show off na super clean to, ganyan-ganyan. Walang tagas galing norte mga kaibigan. Tuyong-tuyo yung makina oh. Mamaya sasabihin ko sa inyo presyo yung pagkakabili. Walang tagas sa clutch. Manual transmission po ito, one point three, two thousand nine. Ganito yung nakaraang Honda City, yung kulay ganito rin, bluish na silver. Yan. So orig-orig. Engine number dito mo makikita, tama sa papel. Chassis number dito mo makikita, tama din siya sa papel. So one, one point. Original O R, original C R. Okay, good. Ang radiator, tinignan ko, syempre yung bangga. Mahalaga yan. Kasi kung makikita niyo yung bumper, iba yung kulay. Harap likod. So, okay lang yun kasi two thousand nine, imposible hindi yan masabitan ng motor or masagi sa gutter or sumps o ano pa man. Okay lang as long as yung body. Pag kinatok mo yung body niyan, latang-lata mga kaibigan. Yan oh, unat na unat yung linya oh. Tuwid. Di ba? Lata oh. Walang masilya. So okay yun. Tapos nakamags na. Yung gulong halos bago. Wala ka nang iintindihin, di ba? Walang taga sa makina. Walang conversion na ginawa. Yung mga fan gumagana. Walang overheating issue. Pagkagaling sa norte, meet up kagad dito.
Ayos. Ang tining ng makina, ang tahimik. So, ito yung matitipid eh. Tapos yung bumper nga, iba kulay, no? Yung grill, hindi yan para dyan. Yan ay pang top of the line, hindi yan pang one point three. Nilagyan ng mga chrome trims para magmukhang top of the line, pero okay lang. Walang problema, accessory lang yan. Ang mahalaga yung bangga. Wala ka dapat makikitang bangga pag ano. Ayan, original condenser, original radiator. Tingnan mo yung yero sa likod ng bumper. Walang lukot. Naka-cable tie kasi nga yung grill niya pang, uh, mas modelo na version. Wala sa tamang butas yung clip. Ayun, oh, kita mo. Ito rin. Kaya naka-cable tie. Pero okay lang. Walang bangga. Ayun yung yero. Tuwid na tuwid. Tinignan ko harap at likod. Ayan yung chassis. Walang lukot. No? Naka-align mabuti yung radiator, yung condenser. Walang yupi. Headlight naka-align. Alignment, okay siya, di ba? So, kinulayan lang yung bumper siguro para mawala yung gasgas. Plus, nilagyan na ng fog light. So, ano yan? Dagdag accessory, dagdag tulong din yan sa gabi. Kasi yung mga ganito, pansin ko mahina headlight sa gabi eh. Yan. Tapos, yan, chrome, chrome covers, sa handle. Di ba? Yan, spoiler addition na lang yan. Muffler tip. Tapos, tinignan ko rin yung likod. Siyempre, bangga. Usapang bangga. Kita mo kasi yung kulay eh. Oh. Magkaibang magkaiba. Sabi ko, okay lang yung kulay. Walang problema. Unahin natin yung major. Sa papel, okay na tayo. Sa makina, okay na. Sa body naman tayo ngayon. Ayan, oh. Original paint. Ayan, oh. Walang lukot, oh. Unat na unat. Ayan, pandikit, hindi yan. Okay yan. Ayan, oh. Walang lukot, di ba? Kabilaan. Ayan, may pandikit din. Kasama talaga yon. So, walang lukot, walang bangga. So, ayan. Para makita nyo kung may bangga. Sinilip ko rin yung frame sa ilalim. Sa may lagay na reserba, walang bangga. So, okay yan. Dito rin, walang sign ng nalukot or nabangga or nirepaint. Good. So, sa body, okay tayo. Sa makina, okay. Walang usok. Sa tambucho, walang usok sa dipstick. Walang tumatalsik na langis sa dipstick dito. No? Walang kulay gatas o yung kulay na naghalo ang tubig at langis. Kulay lang siya ng oil na medyo brown. Okay lang yan. Hindi naman siya bagong change oil ang declare. So normal lang yun. Wag lang yung kulay gatas, no? So walang usok, walang talsik sa dipstick, walang kulay gatas, walang overheating problem. Gumagana ang fan pag binuksan ng aircon. Pag hindi binuksan ng aircon, patay ang fan. Mag-automatic lang siya pag na-reach na yung normal operating temperature. So okay tayo sa engine. Sa aircon naman tayo. So sa aircon, malamig yung aircon nito. Hondang Honda, mga <laughs> kaibigan. Kasi ganito rin yung dalawang Honda City. Napakalamig ng aircon, nakakala mo brand new yung sinasakyan mo. Yan. Ayan. Thank you, sir.
So, start natin. Lahat ng ilaw, gumagana yung indicators. Ibig sabihin, walang dinaya, no? Yung iba kasi, ginagawa yung oil, tinatanggal yung bumbilya tsaka yung check engine. Para hindi mo nga makita na nailaw siya kahit umaandar. So ito, wala. Lahat ng warning signs gumagana. A B S, check engine, overheat, yung sa cold, yung kulay blue na ilaw, yan, no? Sa oil, gumagana, power steering. So start natin. Yun, namamatay lahat. Ibig sabihin, okay ang mga sensor, gumagana kasi pag ganong in-start mo, dapat namamatay lahat. Ang maiiwan lang yung bukas na pinto, kung hindi ka naka-seatbelt, at kung naka-handbrake ka. Ayan. Pag binaba ko tong handbrake, dapat mawawala yan. Yun. Okay, so ten point nine kilometer per liter ang average na tinakbo nila. Simula norte papunta rito, na traffic daw sila. So okay na yun, ha. Sa sedan, ten point nine, depende pa yun sa driving habit, no? Pero yung sa akin yan, easy twelve to thirteen kilometer per liter yung aking one point three na Honda City. Tapos nag nineteen kilometer per liter pa nga yun nung dinala namin sa Baguio. Yan, grabe aircon, no? Lamig. Ito may sticker. Ito madalas ko na-encounter sa city ko. Yung tulo ng pabango. Yan. Pag yung pabango kasi na liquid, tumulo dyan, nasisira yung pintura. Parehas na parehas ng pwesto dun sa Honda City ko. Dito rin. Kaya siguro nilagay sticker. Para hindi kita. Kaya lang alisin na natin. Ito ay yung C D. Yun, oh. Yung U S B nandito sa baba. Yan, ito. Galing, di ba? Ito ang isa sa mga malulupit na auto pampamilya eh. Kung ang budget mo ay two hundred plus to three hundred plus, may pagpipilian ka na automatic at manual transmission. So, ayan, may ilaw, gumagana. Parehas, di ba? Sa taas, gumagana rin. Power window, syempre, check mo na rin yan. Di ba? Syempre, pinapacheck sa'yo. Eh, lahat na i-check mo na kung gumagana para sulit. Okay? So, gumagana. Kagaya nung nakarang video natin, gumagana, hindi gumagana. <laughs> Gumagana lahat. So, meron tayong mga tinatawag na deal breaker at saka mga hindi deal breaker na mga issue pag bumibili ka ng sasakyan. Ito ay tumakbo na ng ninety-eight thousand kilometers. Okay lang sa edad niya. Pwedeng pwede na yon, no? Maganda na yon. Tapos yung makina, kita mo naman, itsurang hindi pa nabubuksan. Wala pang mga tagas-tagas na silicone, walang mga sobra-sobra na mga gasket. Kita ko yung mga tornilyo, matatalas pa eh. Yung parang hindi pa napipihitan ng wrench. Alam mo yon? Ang ganda. Fresh siya, fresh. Yung presyo, mamaya ko ulit sa inyo sasabihin. Kasi okay din yung naging price niya eh, mga kaibigan. S-, s-, stereo.
Yun. Diba? Ang ganda ng speaker. Para ka rin naka-brand new. Walang kaibahan. Original key. Dalawa. Yan. So, overall, yung power side mirror, gumagana rin. Yung mga pindutan niya working. Switches, ilaw, chinek ko na, cambio, ang lakas pa humatak, hindi pa siya sliding clutch. Handbrake, ang lakas din. So, overall, sa pagkaka-check ko sa auto na ito ay good mga kaibigan. Diba? Ilaw, makina, papeles, overheating, walang ganon. Ingay sa makina, kakaiba, wala. Engine oil, okay, hindi siya kulay gatas. Yung brake, brake pads, kita mo naman din. Yan yung mga hindi deal breaker, yung mga ganyan, mga ano. Ayun, ang kapal, oh. Hindi yan deal breaker, yung brake pad, power window. Kahit sira pa yan, yan ay mga very minor lang na issue. Hindi siya yung para ayawan mo yung auto. Lalo kung negotiable naman. Ang mga deal breaker para sa akin, pag ang problema ay makina, papeles, yung major na bangga, yan, aayaw na ako pag gano'n. Lubog sa baha. So ito, hindi naman lubog sa baha. Chinek ko rin yung carpet, okay naman. Yun yung mga deal breaker. Pero yung mga discoloration, okay lang yan. Very minor. Upod na gulong, upod na brake pad. Very minor, very minor. Yun lang yung mga deal breaker para sa akin. Papeles at makina. Mga galing sa overheat, sa bangga, lubog sa baha. Yan. Yan, ako, very basic lang yan. Kayang-kaya, wala naman usok. Kung tignan nyo, tambucho. Tuyong-tuyo, walang langis. Diba? So, yan ang mga titignan ninyo. I-review nyo na lang yung ating video. Kung gusto niyo malaman, isa-isahin ninyo. At uh, ito ang owner niyan, si Sir. Ito, ito, ito. Yan, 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 yan. Yan ang owner, si Sir. Shoutout sa'yo, Sir. Anong name mo?
Emil, Emil.
Sir Emil. At saka si Sir?
Richard.
Sir Richard. Yan. Mabuti na lang at uh, nasa lubong ako ni Sir. Kasi pabili pala siya ng kotse today. Hindi ko na maakalain na makakatulong pa tayo kahit papaano sa ating busy schedule. So yun lang mga kaibigan. Tandaan ninyo, papeles, makina, yung under chassis, hindi naman yan deal breaker. Pero tinest drive namin, konting lagutok, konting-konti, okay lang, very tolerable. Engine, papeles, yung interior, sariwa, yung body, sariwa. Ayan, oh. Kahit saan mo katukin. Yun lang. Presyo nga pala yan, sasabihin ko na sa inyo mga kaibigan. <laughs> Kasi yung presyo nito, yun ang isang nagpasaya sa akin eh. So dineliver pa to from norte, galing norte papunta rito sa south. Ang naging presyo niya ay two hundred eighty-three thousand.
two hundred eighty-three thousand. Okay na okay na yon. Kesa yung bibili ka ng, uh, sobrang mura, pagawain, o kaya naman yung three hundred plus. Kasi normally ang presyo nito yung matitino three hundred to three fifty, ganyan. Yun yung mga super sariwa na. Pero yung two eighty-three, aba. Tas dineliver pa sa'yo, magandang presyo na yun mga kaibigan. Wala ka na maipapagawa halos eh. Wala ka, at wala, wala, pwede mo nang gamitin agad itong auto na ito. Yung rehistro lang, birthday na niya eh. Birthday na niya ngayong buwan. So yun lang. May allowance naman dahil sa L T O. So paparehistro na lang. Yun lang, very minor, di ba? Wala kang problema sa makina, sa transmission, wala kang problema. Sa pangilalim, aircon, di ka na magpapagawa. Overall, good na good na to mga kaibigan. Tignan nyo interior. Diba? Konting spray lang natin yan ng plastic trim restorer ng E Z Works. Super kintab na niyan. Tingnan nyo yung likod. Ah, diba? Unat na unat. Yung grip niya, oh. Tignan mo, hindi pa kalbo, oh. Ibig sabihin, ano to, oh. Hindi laspag. Yung mga letra, ang lalim pa. Kasi meron akong mga nagamit na ganito, burado na yung letra, ay yung numero. Burado na yung mga tuldok-tuldok. Dito sa manibela, ang kintab na. Ito, hindi, oh. So, nice, nice. Maganda pagkakabili ni sir. Very good, good job. So, yun lang mga kaibigan. Sharing is caring. Kita-kita tayo sa mga susunod na video. Shoutout sa dalawang poging sir natin dito. Nice. Sige po. Sa panggwapong Mazda, oh. Napaka-pogi. Nakangiti, oh. Yan, kay sir yan. So, may first car nyo to, sir. Congratulations. Napakaganda ng pagkakabili. Okay, didikitan na natin yan ng sticker ngayon, mga kaibigan. Dahil ni-request ni sir. At dahil may kaibigan niya, Friends of E Z Works yan eh. Didikitan natin yan ng sticker. Asa na? Mahirap pala magdikit ng sticker na isang kamay, mga kaibigan. Pwede ba i-post ko muna? Post ko muna ah. Eto na. Iyo. Para pag nasasalubong natin si sir, makikita natin. Hindi man natin tanda ang plaka niya, yung sticker ng E Z Works Garage. Yan ang palatandaan natin na Friends of E Z Works pala itong auto na ito. Yan. Yung mga naghahanap tuwing sale natin sa Lazada at Shopee, may available yan. Kung hindi naman sale, pwede kayong bumili. Search nyo lang E Z Works Garage, car sticker o kaya yung badge. Pwede kayong maka-avail yan sa Lazada. Wala pang isang daang piso. Yan. Maraming salamat sa lahat na nagtitiwala sa atin sa E Z Works Garage. Sharing is caring. Congratulations. Bye-bye.